Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga katangian ng babae na gusto ng lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsama po tayo at muli, be inspired! At ang unang katangian ng babae na gusto ng lalaki is yung marunong gumalang o rumispeto. Yan ang unang katangian ng isang babae ka-inspired na kapag tinaglay mo, o meron ka, o ganyan ka, ay sigurado ka-inspired na meron at meron lalaking magkakagusto sa'yo. At talaga namang meron at meron lalaki na mahuhulog sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, isa sa pinaka, isa sa pinaka gusto na makalakihan sa isang babae na yung isang babae ay marunong rumispeto o gumalang sa isang lalaki. Ngayon baka sabihin ng iba, eh ka-inspired, paano yung kapag ka hindi ka respe-respeto? O paano yung kapag ka hindi kagalang-galang ang isang lalaki? Eh, pagdating sa bagay na yun, ka-inspired, mauunawaan ko kayo. Maiintindihan ko kayo. Diba? Pero pag ang isang lalaki naman, maayos naman sa'yo, eh dapat marunong ka rin gumalang. Alam niyo mga ka-inspired, sa panahon ngayon, ay talaga namang napakaraming babae na rin ang hindi marunong gumalang o rumispeto sa lalaki. Minsan nga sa mismong partner niya, sa boyfriend niya o sa mister niya, hindi niya ginagalang. Kaya nauuwi sa pag-aaway o sa paghiwalay. Pero kung ikaw yung klase ng babae na ganyan, marunong gumalang o rumispeto, siguradong magkakaroon ka ng matiwasay na pag-ibig. At meron at merong lalaking magkakagusto o iibig sa'yo. Talaga naman ka-inspired. Isa sa pinakamagandang katangian ng babae na hinahanap-hanap na makalakihan sa inyo, ka-inspired. At ang pangalawang katangian ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki is yung babaeng madaling pasayahin. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung magiging ganyan ka, babaeng madaling pasayahin o madaling patawanin ay sigurado ka-inspired. Madaling mahuhulog ang loob sa'yo ng isang lalaki. Sino man yan. Alam niyo, ang mga kalakihan ay mas lalong na-attract sa mga babaeng mapagpakumbaba o simple. At ang babaeng madaling pasayahin o patawanin ay pagpapakit lang yan na ikaw ay talaga naman babaeng mapagpakumbaba o simple. Hindi ka mahirap pasayahin. Kahit sa maliliit na bagay, ay nagiging masaya ka. Di tulad ng ibang babae dyan, na ginawa mo na nga ang lahat, o sabihin natin, binigay mo na ang lahat, at nag-effort na ng todo sa'yo. Hindi ka man lang magpasalamat. Hindi ka lang mang-, hindi ka man lang maging masaya. Ang hirap mong pasayahin o patawanin man lang ng boyfriend mo. Kaya naman, nato-turn off ang lalaki sa'yo. Huwag kang maging ganyan. Kaya inspire sa mga sikreto upang maging ganyan ka, ay dapat maging mapagpakumbaba ka. At huwag kang masyadong materialistiko.
At matuto kang talaga namang maging simple at mag-appreciate sa mga kahit maliliit na bagay sa mundo o binibigay ng partner mo upang maging maligaya ka sa kung ano man ang kaya niyang ibigay sa iyo. Sa sa mga sikreto upang isang lalaki ay mas lalo kang mahalin at ang mga kala- kalalakihan sa paligid mo ay siguradong maaaring magkagusto sa iyo sapagkat isa yun sa pinaka nakaka-attract o nakaka-magnet sa amin sa inyo. Katangian ng isang babae na gustong-gusto ng isang lalaki, ka-inspire. At ang pangatlong katangian ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki, yung babaeng marunong kumilala at lumapit sa Diyos. Ang mga Opa Max Spark, yun ang pangatlo. Alam niyo, Max Spark, kung magiging isa kang klase ng babae na makadiyos, o hindi man sobrang makadiyos, at least marunong kang lumapit sa Panginoon at kumikilala ka sa Panginoon. At talaga naman kapag nalaman ng isang lalaki o ng mga kalalakihan na ganyan ka, eh malaking puntos yan. Hindi lang yan basta dagdag points, kundi malaking puntos ang madadagdag sa'yo. Maaaring mahulog ang loob nila sa'yo sapagkat sa panahon ngayon na ang mga tao ay para bang wala ng pagpapahalaga sa pagkakilala sa Panginoon, ay siguradong maiiba ka, magiging unique ka. At isa sa pinakahinahanap-hanap na mga kalalakihan sapagkat alam namin na pag ang babae ay marunong kumilala sa Panginoon, ibig sabihin lang nun may kabutihan sa kanyang puso at may pagsunod na talaga namang tama sa kanyang buhay. Isa sa mga talaga namang maging ganyan ka upang ang isang lalaki o ang partner mo ay mas lalong magustuhan ka ka-inspire. At ang pangapat na katangian ng babae ka-inspire na gusto ng lalaki, yung babaeng marunong sa gawaing bahay, yan ang pang-apat ka-inspire. Alam niyo, mga ka-inspire, isa talaga yan sa pinakagustong-gusto naming katangian ng babae. Yung babae na marunong sa gawaing bahay. Ngayon, baka sabihin ng iba ka-inspired, paano yan? Hindi ako marunong sa mga gawain sa bahay. E di matuto ka, magpaturo ka, alamin mo, gawin mo, practicein mo. Tandaan mo, babae ka. Sabihin ng iba ka-inspired, wala tayo sa panahon dati. Kailangan, alam nyo, kahit sa anong panahon, dapat ang babae marunong sa gawain bahay. Puro kayo dahilan, magpakababae kayo. Sapagkat isa yun sa pinakakailangan mo, lalo na kapag mag-aasawa ka na o may asawa ka na. At kahit padalaga ka pa o kahit pa nasa kabataan ka pa ngayon, dapat alamin mo ang mga bagay na yan. Sapagkat isa yun sa mga pinakamagandang katangian na magkakaroon ka bilang isang babae at katangian na hinahanap-hanap ng mga lalaki, yung babaeng marunong sa gawain bahay ka-inspire. At ang panlimang katangian ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki, yung babaeng di gaanong maluho, yun ang panlima ka-inspired. Talaga naman, sapagkat kapag ka ang babae masyadong maluho o materialistiko at maraming demand o gusto sa kanyang buhay, na talaga namang, halimbawa, maraming masyado siyang magastos, diba? Masyadong maluho, tapos nagre-reklamo, nagagalit kapag di nabibigay ng lalaki yung gusto niya. Eh, hindi tama yan ka-inspired. Yung iba, kapag hindi nabibigay ng mister niya o ng boyfriend niya yung pangangailangan niya o yung gusto niya, eh, pinagpapalit sa iba yung partner niya. Huwag kang maging ganon, huwag kang tumulad sa iba.
Diba? Kailangan matuto ka makontento at matuto ka maging masaya sa kung anong meron sa ngayon. Pero hindi ibig sabihin yan na hanggang dyan lang kayo. Siyempre, magsusumikap kayo. Diba? Magsusumikap kayo na magkasama at magtatagumpay kayo na magkasama. Hindi yung puro ka lang sa sarap, pagdating sa hirap, eh ayaw mo na o makikipaghiwalay ka na o ipagpapalit mo na sa iba. Kaya inspired, sana maging ganyan ang katangian mo, hindi ka masyadong maging maluho. Sapagkat kapag naging ganyan ka, sigurado magtatagumpay kayong dalawa. Dagdagan mo pa ng kasipagan, sigurado magiging maligaya kayong dalawa. At ang partner mo ay magiging proud na ikaw ang naging partner niya. At magiging masaya yan sa'yo at talagang katangian mo yan na panghabang buhay na sana upang ang isang lalaki o makalaki sa paligid mo ay mas lalo kang i-pursue o mas lalo kang gustuhin o mahalin ka-inspired. At pang-anim na katangian ka-inspired na babae na gusto ng lalaki is yung babaeng may sense of humor. Yan pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung magkakaroon ka ng ganyang klaseng katangian, siguradong angat ka sa iba sapagkat ka-inspired. Isa yun sa pinakagusto talagang nagpapabigay ng interest sa lalaki para sa'yo sapagkat nakakadagdag yan ng kaligayahan sa buhay niya. Yung babaeng may sense of humor at hindi lang siya. Diba't marunong ka rin dapat magpasaya ng boyfriend mo o mister mo, magpangiti, magpatawa. Diba dapat hindi ka laging seryoso at higit sa lahat hindi ka laging puro drama at nang-aaway. Huwag kang maging toxic. Talaga namang magdulot ka ng kaligayahan, inspirasyon sa partner mo upang ang isang lalaki ay ipagmalaki niya sa kanyang sarili na ikaw ang napili niya at hindi ka niya ipagpalit sa iba at maging maligaya kayo at maging maligaya ka din sapagkat ganyan ang katangian mo at ang isang lalaki ay mas lalo kang iibigin at iingatan. Di niya gugustuhin mawala ka sa buhay niya, ka-inspired. At ang pitong katangian ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki is yung babae may respeto sa sarili. Yung papito ka-inspired. Alam nyo, bilang isang babae o bilang isang tao, dapat tayo, lalaki man babae, lalo na kayo, ay may respeto dapat sa sarili. Eh sabihin ng iba, ka-inspired ako, may respeto ko sa sarili ko. Talaga ba? Baka naman hindi ganyan ang napapakita mo. Ka-inspired. Baka sinasabi mo may respeto ka sa sarili mo, pero kung manamit ka naman, eh hindi ka respeto. Kung magsalita ka naman, ay hindi ka respeto. Kung kumilos ka naman, ay hindi ka respeto. Kung makisama ka sa kapwa mo, ay hindi ka respeto. Diba? Tapos sabihin mo, may respeto ka sa sarili mo. Pag wala kang respeto sa sarili mo, malamang sa malamang hindi ka rin rerespetuhin ng mga tao. Dahil makikita nila yan sa'yo. At di nila, hindi nila kung gusto yung respetuhin ka dahil ikaw mismo nagpapakita ka ng ganyan sa sarili mo. At ang mga kalalakihan na imposibleng magustuhan ka. Alam nyo, kahit hindi man kayo, kayo ganun kaganda, hindi man kayo ganun ka-sexy, hindi man ganun kayo talaga namang kaakit-akit, kung ikaw ay isang babaeng may moral, dignidad, at respeto sa sarili, ay talaga mang napakalaking tsansa na ang mga tao sa paligid mo ay humanga sa iyo at ang mga kalalakihan ay maaaring magkagusto at umibig sa iyo, ka-inspire.
At pangwalong katangian ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki is yung babaeng mahirap makuha. Na pangwalo ka-inspired sa pinakatotoo, dapat maging hard to get kayo. Hindi kayo dapat maging easy to get. Huwag kayong maging madaling makuha sapagkat kung madali ka niyang makukuha ay baka maaaring madali ka rin niyang sayangin at pakawalan. Diba? Dapat paghirapan ka niya. Sa pamamagitan ng umpisahan mo sa sarili mo, dapat mahirap kang makuha. Magkaroon ka ng talaga ng pride sa sarili mo. Dapat, dapat talaga marunong ka. Hindi yung madali, madali kang bibigay. Dapat matibay ka. Hindi yung madali kang mauto. Dapat matalino ka. Hindi yung madali kang talaga namang uh, mabola-bola. Diba? At lagi ka dapat nagpapaganda upang masabi ng lahat na deserve nila, upang masabi ng lahat na deserve kang paghirapan. Diba? Eh baka kasi sabihin ng ibang babae dyan, ako, dapat akong paghirapan. Dapat akong paghirapan kung liligawan ako. Pero ikaw naman yung klase ng babae na hindi nag-aayos ng sarili, pabaya sa sarili, nagmumura, nagsusugal, talaga namang nagbibisyo, malandi, at talaga namang bastos. Eh sabihin mo ba na deserve mong mahirap ka dapat makuha? Kaya inspired, kung nauunawaan mo ko, ay maganda yan. Talaga naman, magbigay ka ng pagmamahal sa sarili mo, galangin mo sarili mo upang maging karapat-dapat ka na sabihin ng lahat, sabihin mo sa sarili mo at sabihin ng lalaking manliligaw sa iyo o ng isang lalaking partner mo na ikaw ay mahirap makuha at mas lalo ka nilang papahalagahan. Ikaw mismo ang magbibigay ng mataas na value sa sarili mo. Dahilan kung bakit napakahalaga ng katangian na yan. Yung babaeng hindi madaling makuha, mahirap makuha, at talaga namang iibigin ka ng tunay ng isang lalaking iibigin mo din. At ang pangsyam na katangian ng babae ka-inspired na gusto ng lalaki, ang pagiging tapat at totoo sa lahat ng oras o panahon. Totoo yan ka-inspired, yan ang pinakahuli. Alam nyo, napakahalagang katangian yan at dapat mong taglayin. Kung wala kang ganyan na dapat baguhin mo ka-inspired, kailangan mong maging tapat at totoo sa lahat ng pagkakataon at panahon. Dahil kung hindi ka magiging ganyan, kung hindi ka magiging tapat at totoo, ay siguradong ikaw mismo ang sisira sa buhay mo at sa sarili mo at sa relasyon mo at sa pamilya mo. Ka-inspired, gusto mo bang mangyari yon? Tandaan nyo, lagi nasa huli ang pagsisisi. Ano man ang sitwasyon mo ngayon, sino ka man at nasaan ka man, ka-inspired, maging ganyan ka. Maging totoo at tapat sa lahat ng bagay, sa lahat ng sitwasyon, nasaan ka man at ano man ang panahon. Single ka man o may partner ka na, may nanliligaw sa'yo o wala. Lalo kapag may pamilya ka na, may asawa at mga anak ka na, maging totoo at tapat kayo. Ka-inspired sa sa mga sikreto, katangian na dapat meron kayo upang ang mga tao sa paligid nyo ay igalang kayo at respetuhin kayo. At ang lalaking mahal mo ay mas lalo kang mahalin. At kung single ka ngayon ay maraming manligaw sa'yo. Sa isang mga katangian na gusto na mga kalalakihan sa isang babae, ka-inspired.
So mga inspired lang po, mas lahat po mga inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din man po tayo sa iba. Sa mga di pa po na-subscribe, subscribe na po mga inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko at pakichat lang po ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig o relationship. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!